Minsan ang sinabi ni Haring David na ang pagmamahal ko sa iyo, aking kaibigan, ay higit pa sa pagmamahal ng isang babae. Tunay nga napakapalad ng mga taong nakakasumpong ng isang tunay na kaibigan. Maaaring ipinagmamalaki mo ngayon na marami ka nito, ngunit ilan ang totoo? Hanggang saan ka nila dadamayan? Hanggang may pakinabang ba sila sa'yo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong nakasumpong ng paghanga sa kagalingan ng iba at naging daan ng pagkakahulog ng loob nito bilang kaibigan at bilang isang tunay na magkaibigan. Walang iwanan sa hirap at sa tagumpay. Ang kwento ni Muhammad Ali Dimaporo o yung tinaguriang Marcos ng Mindanao. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Muhammad Ali Dimaporo ay isinilang sa isang maliit na bayan ng Binidayan sa Lake Lanao noong ika-15 ng Hunyo taong 1918. Siya ay panganay sa walong magkakapatid at buong buhay ng kanyang kabataan ay namulat siya sa kahirapan. Lumaki siya sa kanyang mga lolo at lola at walang kaalam-alam ang batang si Ali sa kanyang buhay nung bata pa siya hanggang ipinagtapat sa kanya ng kanyang mga magulang na sila pala ay lolo at lola na niya. At ang kanyang tunay na mga magulang ay siyang sultan ng Binidayan sa kanilang bayan noon. Siya ay nag-aral sa elementarya sa Dansalan at kinilala sa kanilang paaralan bilang isa sa pinakamatalinong bata sa lugar na yun. Ito ay sa kabila ng hindi niya pag-aaral sa bahay dahil ginugugol niya ang marami niyang oras para kumita ng pera para sa kanyang pagpasok. Kapag Sabado at Linggo o kaya ay araw ng mga walang pasok, nagtitinda siya ng mga prutas at gulay, pati asin at asukal ay nilalako niya para lang masuportahan ang kanyang pag-aaral. At minsan pa ngang muntik na siyang mamatay nang mahulog siya sa puno habang nangunguha ng prutas para ibenta. Dahil sa kanyang pagsisikap at taglay na talino, tinapos niya ng 5 taon lamang ang kursong pampitong taon dapat. Dahil 2 beses siyang na-accelerate na noong mga panahong yon ang mga matatalinong estudyante pag nakitaan ng potensyal at advance ang pag-iisip ay naiaangat na kaagad ng kurikulum. Nag-aral siya sa University of the Philippines ng Bachelor of Law at nakagraduate siya dito noong taong 1938. Pero noong ding mga panahong yun, merong kakatuwang pangyayari ang naganap habang nagre-review sila para sa 1939 bar exam. Meron silang kapwa estudyante sa school na inaresto ng mga otoridad habang nagre-review para sa kasong murder na ibinibintang sa kanya.
Pero sa panahon ng pag-uusig, hindi kumuha ng abogado ang batang estudyante at ipinagtanggol ang sarili ng mag-isa sa korte. Gamit lang ang kanyang limitadong kaalaman at natutunan sa batas, gayong estudyante pa nga lang sila. Sa panahon ng paglilitis, siya ang tumayong abogado para sa sarili niya habang siya na rin ang akusado. Kalaunan, hinangaan siya ng Korte Suprema at ng lahat ng mga estudyante sa UP na kukuha ng bar exams kasama na si Ali Dimaporo dahil sa taglay na talino ng estudyanteng ito at naipanalo niya ang kaso bilang abogado at napawalang sala naman niya ang kanyang sarili bilang akusado. Ang estudyanteng ito ay ang batang si Ferdinand Marcos. Nakabatch nilang kukuha ng bar exam noong 1939 na siya ring tinanghal na bar top notcher sa napakataas na markang higit 98%. Dito nagsimulang humanga ng sobra si Ali Dimaporo kay Ferdinand Marcos at talaga namang inidolo niya ito at sinong mag-aakalang hahantong sa napakalalim na ugnayan ang paghangang iyon pagkalipas ng sandaling panahon. Pero kasabay nun, ang biglang pagputok ng digmaan sa bansa at ang kapalaran nila ay biglang nagbago sa isang iglap lang. Pumasok sa hukbong sandatahan si Ali Dimaporo at naging third lieutenant noong ika-30 ng Oktubre taong 1941. Napasama siya sa 101st Infantry Division at ang unit nila ay naatasang magtanggol sa buong Mindanao at Sulu. Nagkaroon ng matinding labanan sa Davao at naipadala silang lahat doon para dumepensa laban sa mga Hapon. Ngunit napakalakas ng hukbo ng mga ito at hindi nga nagtagal bumagsak ang Davao sa kamay ng mga kalaban. Kalat-kalat na umatras sila patungo sa Bukidnon upang doon muling mag-assemble at ihanda ang mga sarili nila sa laban sa susunod na mga araw. Dito siya naatasan ng USAFFE o United States Armed Forces in the Far East na bumuo ng grupo kasama ang iilang mga nakaligtas sa labanan sa Davao. Tinipon ni Ali Dimaporo ang pinakamatitikas na mga mandirigmang Maranao na meron sila noon. Armado lang ng malalaking bolo at homemade na armas, tinawag niya ang kanilang grupo bilang Bolo Battalion. Ang kanilang misyon ay guluhin at bulabugin ang mga Hapon na kumubkob sa Davao habang hinihintay ng mga Amerikano ang backup na puwersa nilang paparating para sa isa namang pag-counterattack para bawiin ang Davao. Pero sa kasamaang palad, naunahan na naman sila ng mga Hapon dahil noong ika-27 ng Abril taong 1942, lalong lumakas ang puwersa ng mga ito nang lumanding sa baybayin ng Cotabato ang napakaraming bilang ng mga kagamitan at napakalaking hukbo ng Japanese Imperial Army. Binaybay nila ang bahagi ng Parang at Malabang patungong Lake Lanao at sinasakop nila ang lahat ng madaraanan. Walang kalaban-laban ang Bolo Battalion ni Ali Dimaporo ni hindi man lang nila magawang pabagalin man lang ang pag-abante ng puwersa ng mga kalaban. Pero sa muli nilang pagtakas, napromote pa siya sa ranggong First Lieutenant matapos niyang iligtas ang buhay ng isang opisyal na Amerikano.
Ika-27 ng Mayo sa kaparehong taon, walang magawa ang Allied Forces at ipinag-utos ni General Jonathan Wainwright na sumuko na silang lahat dahil mauubos silang lahat at walang kalaban-laban sa mga Hapon. Maraming mga Pilipino ang patuloy na namundok dahil ayaw nilang magpahuli sa kalaban. Samantalang si First Lieutenant Ali Dimaporo ay matapat na sinunod ang order sa kanya ng general at mabigat man sa kalooban niya, isa siya sa mga sumuko. Dinala sila at ikinulong sa concentration camp sa Camp Keithley na nasa Marawi. Pero ilang buwan lang, napalaya kaagad si Ali Dimaporo sa kondisyong tutulungan niya ang mga Hapon na pasukuin ang dalawang mataas na opisyal na Muslim ng USAFFE na sina Captain Mamarinta Lao at si Major Manalaw Mindalano. Binigyan pa siya ng mga Hapon ng 30 rifle at sasakyan gamit sa pagpapatrol nila. Tinulungan din niya ang mga ito na ipalaganap ang mga propaganda nila na nakapaloob sa Greater East Asia Co-Prosperity Sphere upang makuha ang simpatya ng mga tao. Mabilis siyang pinagkatiwalaan ng mga Hapon sa kanyang mga ginawa. Pero ang hindi nila alam, hindi natatapos sa pagsuko at pagsunod sa utos nila ang pakikibaka ni Ali Dimaporo. Palihim siya nakikipagkita sa mga gerilya at sinusuplayan ng mga ito ng armas, mga gamit, mga gamot, at mga pagkain mula sa mga Hapon gamit ang dalawang truck na ibinigay sa kanya ng mga ito. Habang patuloy siyang palihim na nagre-recruit ng mga mandirigma para sa isang bagong grupo na kanyang binubuo. Delikadong hakbang ito para kay Ali Dimaporo dahil sa isang iglap lang ay maaari siyang mabuking at katapusan na niya ito. Wala siyang kontak sa mga opisyal niya para maipaalam ang kanyang mga plano, kaya't nagdedesisyon lamang siya sa sarili niya nang di nalalaman ng mga ito. At gaya ng palaging kapalaran ng ating mga bida, meron at meron ding maghuhuda sa kanya. Isa sa mga narekrut niya si Macario Lucao na taga Malabang ang nagpanggap na sasapi sa kanila, pero espiya pala ito ng mga Hapon. Nagsumbong ito sa commander ng concentration camp na si Captain Ishima ng Japanese Imperial Army tungkol sa mga plano at ikinikilos ni Ali Dimaporo. Ipinatawag siya ni Captain Ishima at nang nasa harapan na niya si Ali Dimaporo, sinampal niya ito ng napakalakas at ipinahirapan sa mga sundalo bago ikinulong sa kasong pro-American siya at sumusuporta sa mga gerilya. Pero nakumbinsi niya ang kapitan ng mga Hapon na mali ang ibinibintang sa kanya ni Macario Tukaw at ang tanging paraan lang para makalaya siya ay makipagkamay siya kay Tukaw sa harapan ni Captain Ishima na lubhang napakahirap para kay Ali dahil yoyorakan noon ang kanyang pagkatao at reputasyon. Pero yun lang ang tanging paraan, kaya't muli kinaya niya ang kanyang prinsipyo at pagkalaya, humanap na siya ng paraan para makaganti sa kapitan ng Hapon at sa nagsuplong sa kanya. Hanggang sa dumating yung oras na inatasan siya ni Captain Ishima na protektahan ang tatlong truck ng mga sundalong Hapon kasama ang kapitan, habang nagbabantay naman ang mga ito sa inaaliping Pilipino na gumagawa ng tulay sa hangganan ng Malabang at Cotabato.
Habang si Ali Dimaporo naman ay kasama ang kanyang 32 tapat na tauhan, kumalat sila sa lugar para magbantay katulong ng mga Hapon at halos 100 alipin na manggagawa sa tulay ang kasamahan din nila. Humanap ng tiyempo si Dimaporo hanggang sa dumating ang oras ng pagkain kung saan ibinaba ng mga Hapon sa gilid ng mga puno ang kanilang mga armas para magpahinga. At sa mga sandaling nagtali si Ali Dimaporo ng panyo sa kanyang mga kamay ay siya na ring hudyat ng pag-atake. Walang habas na nagpaulan ng bala ang mga tauhan niya at ang mga manggagawa naman ay sinalakay ang hindi mga nakahandang kalaban. Napatay nilang lahat ang mga Hapon na nandun kasama na si Captain Ishima at kinuha nila ang lahat ng armas ng mga ito at ang lahat na maaaring mapakinabangan. Mabilis na lumaki ang puwersa ni na Ali Dimaporo at inatake nila ng sabay-sabay ang garrison at mga detachment ng kalaban sa Fort Conquera na kalaunan ay nakilala sa pangalang Fort Abad Santos bilang pagkilala sa Chief Justice na binitay ng mga Hapon sa lugar na yun at sa mga airport. Matagumpay sila sa lahat ng operasyong ito at kontrolado na nila ang Mindanao bago pa man dumating ang mga Allied Forces na siyang tuluyang nagtaboy sa mga kalaban papalayo. Dito niya tinaglay ang bansag na Warlords of Mindanao sa edad na 27 anyos lamang ng mga panahong yun. Pagkatapos ng digmaan, taong 1946, marami ang nagka-interes sa eleksyon at lahat sila ay ginamit ang kanilang mga kabayanihang ginawa noong digmaan bilang mga credentials at sa pagkakataong ito, sila-sila naman na naging magkakalaban alang-alang sa politika at sa posisyong makukuha nila dito. Sumapi si Ali Dimaporo sa Liberal Party kung saan nandun din ang inidolo niya sa school nila bago ang digmaan na si Ferdinand Marcos. Dahil nga nakilala siya ng lahat sa kagitingan na ginawa, madali niyang nakuha ng walang kahirap-hirap ang pagkakongresman sa nag-iisang distrito pa noon ng Lanao laban sa limang katunggali na ang tatlo ay naging kaklase pa niya. Taong 1953 re-elections, tumakbo siya sa pagkagobernador naman at dito nanganib ng husto si Ali Dimaporo dahil nakalaban niya si Ahmad Domicao Alonto na anak ni Alauya Alonto na siyang sultan naman noon sa Ramain na silang pinakamaimpluwensyang taong Maranao sa lugar nila dahil naging senador din ito ng panahon ng Hapon at napakayaman ng kanilang angkan. At isa pa, natalo na ang pambato ng Liberal sa national position na si Elpidio Quirino. Walang laban si Ali Dimaporo dito at wala siyang makinarya at ang tanging meron lang siya ay ang pagkatao niya noong digmaan at hindi na siya umasang mananalo pa dito. Ngunit pagkatapos ng halalan, lumamang pa siya ng 275 boto at siya pa rin ang nailuklok ng mga tao bilang gobernador ng Lanao del Norte. Sa kanyang panunungkulan, pinagkaisa niya ang relasyon ng mga Muslim at Kristiyano sa buong probinsya at gumawa siya ng mga programang ikinaunlad ng lugar nila at umangat ang probinsya nila mula sa pagiging 5th class patungong 3rd class. Taong 1965, nahalal na siya sa Kongreso na may napakaraming boto at nanatiling nasa Liberal Party. At dito nasubukan ang kanyang pagiging mabuting kaibigan. Bilang kinikilalang pinuno ng malaking bahagi ng Liberal Party, Obligado si Dimaporo na suportahan ang pambatong presidente ng kanilang partido na si Diosdado Macapagal. At ang makakalaban nito ay ang Senate President noon na si Ferdinand Marcos na kanyang inidolo simula kabataan. Sumapi si Dimaporo sa Liberal Party dahil nandun si Marcos, ngunit pagkalipas ng 2 dekada ay lumipat ito sa Nationalista dahil hindi pwedeng dalawang kandidato ang hawakan ng partido. Magkalaban man sila sa pagkakataong ito, si Marcos pa rin ang bet ni Dimaporo na mananalo kaysa sa sinusuportahan ng kanilang partido. Sa katunayan, palihim niyang inimbita si Marcos sa Iligan at dito pinakilala niya sa mga mamamayan na ang taong kasama niya ang susunod na magiging Pangulo ng Pilipinas, kahit palabag ito sa patakaran ng kanilang partido dahil iba ang hawak nilang kandidato. Pero noong mga sandali ring iyon, inabot ng paglilebor ang asawa ni Ali Dimaporo at kailangan dalhin sa ospital. Sinamahan siya ni Marcos para tulungan ang kanyang asawa at alam niyo ba naging pangalan ng bata? Ferdinand Marcos Dimaporo, bilang matibay na patunay ng kanilang malalim na pagkakaibigan. Nang panahon ng halalan, pinapadalhan ni Marcos si Dimaporo ng telegrama at mga pera upang magamit nito sa kanyang pangangampanya. Ngunit tumanggi itong tanggapin at sinasabing pera ng Liberal Party ang kanilang gagamitin dahil yun ang kanyang partido. At para paikliin natin ang napakahabang kwento nila, naging mabuting magkaibigan ng dalawang ito simula nang hangaan ni Ali Dimaporo si Marcos bago pa mag-bar exam hanggang sa pagputok ng digmaan at maging sa pagsapi nila sa isang partido sa politika. Hanggang sa maging pangulo nga si Ferdinand Marcos, muli niyang kinuha si Ali Dimaporo at isinapi sa kanyang Nacionalista Party naman noon. Maraming pagsubok, hirap at ginhawa ang pinagdaanan ng dalawang ito at gaya ng tunay na magkaibigan, walang iwanan. Si Dimaporo lang ang iilan sa mga sumuporta, ngunit tanging nangibabaw sa pagpapasa ng kontrobersyal na bill noon sa Kongreso na naglalaman ng pagpapadala ng mga sundalong Pilipino sa Vietnam War na tinutulan naman ng napakaraming mambabatas, ngunit panukala ito ni Pangulong Marcos kaya ipinaglaban ni Ali Dimaporo. At nang pumutok ang isa pang kontrobersya na Jabidah Massacre, kung saan maraming Muslim na kalahi ni Ali Dimaporo ang pinatay ng mga opisyal nila sa isla ng Corregidor. Pero hindi ito naging sapat para iwanan at talikuran niya si Pangulong Marcos at nanatili pa siyang tapat dito. Ipinagtanggol niya ang Pangulong Marcos laban sa mga kapwa niya Muslim na noong mga panahong yon ay nagrarally sa Kalakhang Maynila at sa Mindanao dahil sa nasabing massacre. Pero nakumbinsin ni Dimaporo ang mga ito na walang kinalaman ng Pangulo at ang mga opisyal lang ng militar ang sangkot dito. Dito lalong tumibay ang kanilang relasyon ng Pangulo at sa panig naman ng Pangulong Marcos, hindi niya hinayaan si Dimaporo na matalo naman sa sarili nitong bayan sa Mindanao, lalo na nang makalaban niya si Quibranza noong sumunod na halalan.
Lahat ng tulong ay pinagkaloob niya dito at nakukuha ni Dimaporo ang lahat ng naisin niya sa tulong ng Pangulong Marcos hanggang sa maitatag niya ang kanyang sariling private army na tinawag na Barkuda at Black Shirts, na ginamit naman nila bilang panlaban sa kumakalat na insurgencies noon sa Mindanao. Naging pangunahin nilang kalaban noon ang mga NPA, MNLF at ang naligaw na landas ng mga Ilaga. Mahaba ang naging history ng kanilang digmaan laban sa mga grupong ito, pero sakop na po ito ng hiwalay na kwento. Ginawa din si Ali Dimaporo bilang presidente ng Mindanao State University dahil noong mga panahong yun, ginagamit itong recruiting ground ng kanilang mga kalaban. At sa mga panahon ding ito, tinaglay niya ang mga bansag na Chief of Staff ng Mindanao, Mad Dog ng Mindanao, at Marcos ng Mindanao dahil sa lakas ng kanyang impluwensya. Sa paglipas ng panahon, nanatiling nasa posisyon ang buong angkan ng mga Dimaporo at humahawak sila ng mahalagang pwesto sa gobyerno magpasa hanggang ngayon. At tinaglay ni Ali Dimaporo ang pinakamataas na reputasyong maaaring makamit ng isang Muslim sa kabila ng maliit na bilang ng mga ito sa ating bansa. Isa rin siya sa naging pinakamakapangyarihang politiko sa bansa kung saan tinaglay niya ang lahat ng 3 Gs sa politika, ang guns, guns, and gold. Si Muhammad Ali Dimaporo ay namatay noong 2014 sa Philippine Heart Center sa Quezon City dahil sa sakit sa puso na dulot na rin ng katandaan. Sa edad na kulang-kulang 100 taon, inabot ng isang linggo ang ginawang pagluluksa sa kanya bilang pagkilala at pagbibigay pugay. Siya ay nakahimlay sa kanyang bayang sinilangan sa bayan ng Binidayan, Lanao del Sur, kung saan mahigit 500 konboy ng sasakyan ang naghatid sa kanyang huling hantungan. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!